Ay gumawa nga niho pala kami ng hotdog, dini nga niho pala sa bukid mga kamangyan. At samahan nyo nga niho pala kami sa mga kaganapan namin dahil may isa na namang brand na nagtiwala ho sa atin. Ay, for the go!
Kaputang.
So ayun na nga niho mga kamangyan, grabe, sobrang na-excite ho talaga kami ngayong araw kasi kakaiba yung alutuin namin ngayon din sa bukid. Ngayon ho kasi magawa kami ng hotdog kahit na may nabibili naman sa palengke. Salamat!
Wala.
Wala lang, parang gusto lang talaga namin pahirapan yung mga sarili namin. Ganyan, parang naiiyak na ako. Ala, sobrang OA mo.
Before
Before pa ho kasi mga kamangyan, may nakikita-kita na ho talaga kami na nagawa ho ng hotdog sa bahay.
ay
Sabi ko gusto ko na matry din namin kasi syempre medyo kakaiba siya. Kaso nga nila ho, hindi namin magawa-gawa kasi kulang kami sa material eh. Alang arte.
eh
Hindi, may kailangan ho kasi talaga dun mga kamangyan para makagawa ng hotdog, yung pinakang plastic niya. Tapos arehong parang pang-pump. So binili pa namin ara sa online. Tapos ayan, gumamit lang din ho pala ako ng food processor diyan mga kamangyan para nga ni ho igiling-giling. Wow, igiling-giling. Yung karne, yung mga gulay-gulay.
yung
Ginamit ho pala namin diyan mga kamangyan ay yung chicken breast para talagang malaman. Tapos inalis-alis lang namin diyan yung buto. Tapos kung may mga balat-balat pa, inalis na rin namin. Nasa 3 kilo nga ni ho pala yung binili namin na karne mga kamangyan at yun ho ay 250 pesos ang isang kilo. Tapos diga mga kamangyan, kapag hotdog talagang purong karne yan.
kilo.
So kami ho, ang ginawa namin, nilagyan din namin ng gulay para talagang healthy living.
So kami
Wow, healthy living. Naglagay kami ng malunggay, ng repolyo. So kayo ho, pwede din kayo maglagay ng mga kung ano-ano diyan. Tapos yung iba ho, imbis na karne ang inagamit nila, isda.
tas
So after ho nun mga kamangyan, pinagsama-sama ko lang din yung karne, yung gulay, cornstarch, asin, paminta, extra seasoning, garlic powder, onion powder, at saka ho asukal. Tapos nung hinalo-halo ko na nga ni ho, ari mga kamangyan, naglagay na rin ako diyan ng malamig na tubig.
kal
Tapos kinamay ko na huyaan mga kamangyan para talagang mahalo ko ng mabuting mabuti at para may dagdag lasa na rin. Ala, hindi.
di
Naglagay na rin ho pala ako ng cheese diyan mga kamangyan at garni ho yung magiging itsura niya. Kaya nilagay ko na ho yan din sa parang imbudo. Tapos nung una ho mga kamangyan, medyo nahihirapan talaga kami diyan kung paano yung agawin.
do
Gawa ng syempre, first time lang din ho namin.
min
Binuhol na rin ho pala namin yung pinakang dulo. Gawa ng aba, baka mamay dire-diretso na yaan. Aroy ah. Nahihirapan din talaga ako diyan mga kamangyan kasi medyo mahirap talaga siya i-push. Wow, i-push. Kaya ayan, tinawag ko na nga ni ho si Kuya Julius nyo diyan mga kamangyan kasi sabi ko siya din naman yung magiging padre de pamilya balang araw. Ala, bakit naman napunta doon? Tapos kailangan ho talaga magdahan-dahan din yung mga kamangyan kasi nung parang inaayos-ayos nila yung plastic, ayan, nasira.
doon
Salamat.
med
Medyo naramdaman ko dito yung kaba ni Kim. I think hindi siya isasabay sa pagkain mamaya. Ala, hindi. Pero after ilang minutes naman mga kamangyan, ayan, nakuha na nila yung kiliti. Oh, kiliti! So nalaman na ho nila kung paano, ano yung dapat na push, ganyan, dapat dahan-dahan.
ti pero
Ano to? Sino yan? Alang arte. Pero ayun nga mga kamangyan, sobrang natutuwa na kami din.
te
Gawa ng tingnan nyo naman, talagang nahaba-haba na itong hotdog.
dog
Pwede naman huya ang putulin na mga kamangyan, pero sabi namin hanggat hindi pa napuputol, ay di pahabain ng pahabain. So nakatayo lang kami dyan. Salamat! So ayan, sobrang na-excite na nga niho kami diyan mga kamangyan, pero medyo napapaisip-isip din kami kung magiging lasang hotdog talaga siya.
mat
Kasi yung mga nabibili na hotdog mga kamangyan, talagang masarap din naman talaga. Kasi syempre, Diyos ko, pangarap na pangarap namin talaga, lalo na ng mga bata pa kami na makakain ng hotdog, ganyan, talagang heaven. Pero syempre, masama din naman ho yun sobra mga kamangyan, kaya hindi naman din namin araw-araw yung pagkain niya ang hotdog.
pen
Pero kapag garne ho na kayo mismo yung magawa ng hotdog mga kamangyan, tapos alagyan ninyo ng mga gulay-gulay. So yung mga bata, yung mga chikiting nyo diyan, pwede nyo nang pakainin.
So,
Nung okay na nga ni ho mga kamangyan, ayan nga ni ho, at tinali-tali na nila diyan para talagang yung size niya, yung pang hotdog.
nung
Gawa na kapag niluto ho natin yan ng ganyang kahaba, parang grabe naman yan, delikado naman. Tapos ho, yung ginamit pala namin na panali diyan mga kamangyan, yung parang sa sako, basta makapal, wag yung mga sinulid. Gawa ng mamaya ho, steam din yan, so baka maputol, magsabog-sabog. So ayan, ganyan ho pala yung magiging itsura niya mga kamangyan, at grabe, mukhang hotdog na talaga. So pwede na kayong bumili dito sa amin, magiging supplier na kami sa buong Oriental Mindoro. Ala, hindi. Naglagay na rin ho pala ako ng food color diyan sa nakulong tubig mga kamangyan. Dahan-dahan nga nila ako pala namin nalagay diyan yung mga hotdog, at once na mabasa siya, dapat diretso na siya dyan. Gawa na kapag kinuha mo ulit, malambot na siya, tapos possible na mapunit. Yan nga ni ho pala yung ating tagabantay, si Nonong Imaw. Wala. <laughs> So ayan, bali mga 10 to 15 minutes nga nila ako pala namin in-steam yan diyan mga kamangyan. Yung iba, inadiretso na nila na ilagay sa ref. Kasi oh, syempre, di kayo iba pang stock, ganyan. Kasi hindi mo naman din talaga maluluto yan agad-agad lahat. Pero ayun, mas maganda na i-steam muna iyan bago ilagay doon sa ref just in case mag-stock kayo. Para kahit papaano, medyo luto-luto na siya. Tapos ayan, nung malamig-lamig na nga niyo pala rin mga kamangyan, tinanggal na namin yung pinakang plastic niya at grabe, kulay hotdog na talaga siya. Akala ko kasi magiging color blue to. Uy, sobrang arte mo. At baka ho nagataka kayo mga kamangyan kung ano yung pinakang itsura niya sa loob. Ayan, garne ho. So feeling ko itong hotdog na ginawa namin, jumbo hotdog. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Ala, parang mapapagiling pa ako dito nang wala sa oras. Okay na nga ni ho mga kamangyan, ayan nga ni ho, at sinimulan na namin na prituhin diyan. Madali na ho yung pagpiprito niyan mga kamangyan, para kalaang nagaprito ng normal na hotdog na nabibili mo sa palengke. Gaya nga ho nung sinabi ko kanina mga kamangyan, hindi ho namin lahat pinrito, gawa ng syempre. Iba ho alagay namin sa ref mamaya para pang ulam ho namin sa mga susunod na araw. After ilang minutes nga ni ho mga kamangyan, sa wakas ho ay naluto na rin mga hotdog. At dahil nga ni ho okay na are, aba ay alam nyo na ho. Kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. For the go. So syempre super happy na ako diyan mga kamangyan kasi nakuha na namin yung itsura ng pinakang hotdog. Pero medyo inakabahan ho ako sa lasa kasi baka mamaya iba yung lasa niya. Pero kung makikita nyo ho sa itsura namin diyan mga kamangyan, grabe sobrang sarap niya talaga. Hindi naman ho sa pag-aano, pero ito talaga yung pinakamasarap na hotdog na natikman ko. Ay, sarap niya talaga ang lasa niya, ganyan. Masarap siya kapag asawsaw niyo sa ketchup. Ewan ko, pero ang ganda din ng combination ng karne, tapos may gulay, yung mga pampalasa na nilagay. Ito din yung pinakang loob niya, siguro dahil in-steam nga ni siya kanina. At alam niyo naman ho, kapag medyo natanda na ayaw na talaga kumain ng ganyang mga hotdog. Pero tingnan niyo ang ating mga senior. Talagang parang gusto pa mag-take out. Salamat! At alam niyo ba ho mga kamangyan, sabi ko din sa sarili ko, kapag ako naging nanay na, o ano, <laughs> grabe, papunta naman sa nanay. Pero yun nga, gusto ko yung mga akainin ng mga anak ko, may mga gulay, masustansya. Mag-experiment talaga kami ni Kuya Julius nyo. Katulad na rin yung hotdog, pwede naman palang gawing masustansya. Kasi si nanay nun yung noodles, nalagyan niya ng maraming malunggay. Yung itlog, lagyan mo ng kamatis, sa mga kung ano-ano. So, ganun lang, kayang gawaan ng paraan. So perfect din to sa mga outing-outing at kung mahilig din yung mga anak ninyo sa hotdog mga kamangyan, ako gawaan ninyo ng garne.
Grabe, sa sobrang sarap na parami talaga yung kain namin din eh. Salamat! Fast forward mga kamangyan, grabe, halo-halo yung emosyon na nararamdaman ko ngayon. Kaba, saya, kilig, lahat-lahat na.
Na.
Ngayon ho kasi meron akong contract signing mga kamangyan at saka ho photoshoot. Sa isa na namang brand na nagtiwala sa atin mga kamangyan at yun ho yung 1020. So ayan, kasama ko nga ni ho pala diyan si Ma'am Jamilia.
T.
Siya yung CEO ng 1020 at alam nyo ga, sobrang bait niya as in.
In.
Kapag nakausap nyo siya parang tropa-tropa lang kayo, ganun.
Nun.
Nawala rin yung kaba ko nung nakausap ko siya, ganyan. Pati yung buong team ng 1020 as in super babait, sobrang supportive. Ay rin ho pala yung time na nagtanong ako sa inyo mga kamangyan kung bakit ako nakasuot ng white at grabe naman ang mga comment ninyo.
Ib.
Yung iba doon sabi prenup daw, yung iba nag-civil wedding na daw kami, buntis na daw ako, tapos gender reveal daw yan.
Gra.
Grabe naman kayo, sabi ko naman sa inyo, hindi natin agad-agad isusuko ang bataan. So dalawang klase pala yung photoshoot na agawin namin diyan mga kamangyan. Yung una parang fresh-fresh lang ganyan. Tapos yung isa itong sobrang colorful ko and baka magtaka kayo kung bakit ganyan yung kulay kasi nga ganyan yung kulay nung toner nila.
Yan.
And yes, ito na, sobrang excited ako sa inyo ipakita mga kamangyan product reveal.
La.
Ito yung toner ng 1020. So may color yellow, blue at saka pink.
T.
So iba't ibang variant yan. At iba't ibang gamit, iba't ibang benefit. Nung unang-unang nakita ko yun mga kamangyan, akala ko talaga mahal kasi sobrang laki niya, 500 ml.
It.
Pero alam nyo ga, yung isang peraso niya, nasa 80 plus lamang.
Pero.
Like ano, grabe naman, parang pamigay na.
Lang. Na.
Hindi porket mura ay putyo-putyo na yan mga kamangyan kasi grabe yung quality niyan, talagang pinag-aralan ng bonggang-bongga. Yung color yellow mga kamangyan, siya yung vitamin C toner, siya yung pwedeng gamitin sa gabi.
Ga.
As in, pag ginamit mo siya pagkagising mo sa umaga, parang ang fresh-fresh mo na pwedeng i-kiss.
At.
Ala. Basta feeling mo baby face ka ulit, ganun. Tapos so yung color pink naman at saka blue mga kamangyan, yan yung pwede mong gamitin sa umaga. So depende kung ano yung status ng skin mo. So kapag feeling mo medyo dry-dry yung skin mo, ganyan, so pwede mong gamitin yung color blue. Kasi siya yung hyaluronic acid toner mga kamangyan. So ibig sabihin, makakatulong to para ma-moisture yung balat mo.
Hin.
At once na maging hydrated yung balat natin mga kamangyan, magiging smooth yung texture niya.
Mag.
Tapos minsan naman mga kamangyan, kapag feeling ko sobrang visible ng mga dark spot ko, may mga hyperpigmentation.
Pat.
Ang ginagamit ko naman ho, aring color pink, yung Sakura Niacinamide Toner.
Ang.
So alam niyo naman kapag niacinamide mga kamangyan, ako perfect na perfect yan sa mga dark spot.
So. Pat.
Meron niyang brightening effect, tapos mapapantay niya yung skin tone natin, tapos napapaklose yung mga open pores.
Tap. And.
Ewan ko, sobrang ganda niya talaga mga kamangyan kasi meron niyang anti-aging.
Sumaging.
Mukhang bata ka talaga dyan mga kamangyan, yung mga kulubot-kulubot natin diyan sa noo, sa pisngi. So matutulungan niya ng bonggang-bongga.
So.
So lahat ng toner na yan meron ako mga kamangyan, maliban sa mukha, inagamit ko din yan sa katawan kasi syempre, ang laki na tapos ang mura pa.
Ga. Ang.
So hindi na para tipirin ang sarili. Salamat! So ayun, sobrang ganda talaga ng product na rin mga kamangyan.
So.
Kaya nung kinuha nila ako bilang face nung 1020, hindi na ako nagdalawang isip kasi makamasa yung price niya, tapos ang ganda pa ng quality.
T.
Na para bang naiiyak na ako dito.
Na.
Uy, sobrang OA mo.
Mo.
Ayan, sobrang gaan lang nung naging photoshoot mga kamangyan. Ang galing nung makeup artist, hairstylist, yung stylist nung outfit ko, yung videographer, yung director namin dyan si Sir Han, si Ma'am Jamilia, yung CEO ng 1020, as in talagang nakabantay lang siya dyan.
Yung. Yung. Si.
Mula umpisa hanggang matapos yung photoshoot.
And yung buong team talaga ng 1020, so mafe-feel mo talaga na love na love ka nila. Na hindi ka nila pababayaan. What if hindi na lang ako umuwi ng Mindoro? Ala, hindi. Sino tong pogi kong kasama? Fiancé ko ba to? Ala, sobrang landi. So kung gusto nyo rin matry yung toner ng 1020 mga kamangyan, i-message nyo lang yung kanilang page. I-stock nyo sila kasi makikita nyo naman yun doon.
Kasi baka mamaya maubusan na kayo.
Kasi kahit ako nag-stock na rin ako dito sa bahay. So ayun, super thank you po sa buong 1020 family.
And syempre
Sa aking mga kamangyan diyan na talagang solid yung suporta. For the go.
So ayun
na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at share yung video, ano. O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami ay magpapahinga pa. Bye-bye, love you. Huy!